Mahal pa kita pero hindi na aabot sa puntong hahabulin pa kita. Mahal pa kita pero hindi na sa'yo magpapakatanga dahil ako'y natuto na. Na hindi lahat ng darating sa buhay mo ay mananatili. Na hindi porket mahal ka ay hindi ka nasasaktan. Siguro, yun nga lang talaga yung kahalagahan ng salitang break up, no? Hindi para saktan ka. Hindi para magdusa ka. Hindi para ipamukha na nagkamali ka, kundi para ilayo ka sa maling tao. Kaya simula sa araw na to, hindi na kita iiyakan. Simula sa araw na to, hindi na ako manghihinayang sa relasyon natin na ikaw mismo ang nagsayang at simula sa araw na to, hindi ko na muling papaikutin yung mundo ko sa'yo na minsang pinahinto mo.